Alright. So, yun. Namunga ng ampalaya ba yan? Ampalaya yung ating tower nandun sa itaas. <laughs> So, walang signal. So, baka yan yung rason. Ayan o. Ayan yung ginto natin. Tatlong tubo yan ha. Pero, yung ampalaya, umabot dyan sa pinakadulo. Grabe, ampalaya, no? Umabot sa pinakadulo. Ayan o. Oh, may bunga. Yun, hinulog yung bunga. Napakalaki ng bunga. Tingnan nyo. Kasing laki ng kanyang kamay. <laughs> Tapos yung ginto, ayan yung ginto. Yan, lapitan pa natin na. Ayun yung ginto sa itaas. Kita niyo yung mga bunga, ang lalaki ng mga bunga. Mm, tatlong tubo yan. Kita niyo, napakarami ng bunga. Walang makanakaw sa bunga. <laughs> Nor, walang makanakaw sa bunga, Nor. Walang makanakaw. Tatlong tubo. Yan, mas mataas pa sa mga niyog dyan, no? Tatlong tubo. Sino pa yung makanakaw dyan? Diba? So, yan lang pala yung technique para hindi manakaw. Hindi pala yan ampalaya. Hindi yan ampalaya. Akala ko ampalaya. Ano? Ang daming bunga. So, yan lang pala yung technique para hindi manakaw. Dapat yung tanim nyo, pakatayin nyo sa tower. Ayan o, yun. Oh, grabe yun. Ando na sa dulo. Kalayo na. Alright. Yun. Oh, bunga na naman. Di ba? Ayun. Ah, grabe. Isang bunga napakalaki. Ayun. Inulog. Pak. Alright.